Ayan guys, ang topic ko ngayon, content about Kristyanismo. Paano 'to lumaganap sa buong mundo? And nagtataka tayo bakit dumami ang sekta or ang mga simbahan ng Kristyanismo. May Catholicism, may Protestants, and merong tinatawag na Orthodox. And bago mag-umpisa guys, gusto ko munang mag-shout out kina Fernan, Christina, Chanel, Ana, Riza, Vilky, Bella, and Mary Grace. Mga BSIT, ano sila guys, third year college ng Samar State University. And may additional tayo guys kay Jihan. Jihan ini? Jihan? Jihan Cabillas and kan Rufa May Calagos, second year criminology ng Samar College. Mga criminology ng Samar College, hi ha iyo ngatanan. And shout out gihapon guys sa ano, Anictos Barbershop, aada hira ha San Bartolome Street, han Catbalogan City, harani la hira han City Tours and Gear Up Life. And then Ninia Salon, han Tanauan, Leyte, ha luyo la hira han Andox, ha may poblasyon. Tas nanyangaon nira. Mga taga, uy, tagi daw ako, yung kinakaon. Lagi vlog ko baya kamo? And Jitromed Pharmacy, may Purok 7 han Barangay Mercedes, han Catbalogan City. And then, syempre, an Chill Space and Casa Esperanza, aada hira may plaza, City Plaza, ngan harani la hira han City Hall, Rizal Avenue, Barangay 4, Catbalogan City, Samar. Actually, guys, marami ang nagtataka dito, lalo na mga nakakatingin sa akin, lalo na pag palagi ako nandito sa space na 'to, sa lugar na 'to, sa location na 'to, bakit ko daw kinakausap ang cellphone. Pero mag-uumpisa na tayo sa ating topic. Ayan, I will just do my best <clears throat> as much as I could relate to you ang aking mga research. Tcharam! Para hindi tayo magsayop-sayop. Okay? And based din ito ng knowledge ko ng pagre-research ko sa internet through Google. Sa panahon ngayon kasi digital na tayo ngayon. And when I was also in high school, palagi akong curious. Ala, pag curious ako sa bagay, nagre-research ako niya sa encyclopedia kasi dati-rati, di pa naman uso ang internet noon. Okay, about Christianity, paano nga ba dumami ang Kristyanismo? Ang simbahan ng mga Kristiyano. Paano nagkawatak-watak, paano na-divide, and paano rin lumaganap sa buong mundo.
Babasahin ko na lang, guys, ang aking na-research, the definition between a bit of Christianity. Sabi dito, Christianity is the world's largest monotheistic religion centered on the life, teachings, death, and resurrection of Jesus Christ, who is believed to be the Son of God and the Messiah. Ayan. Ang core beliefs ng Christianity, kasi pag once sinabi mong Christian ka, you believe in Jesus Christ. You just don't believe Jesus Christ as a person or a human being, but you believe that Jesus Christ is the Savior and Redeemer. Yan, yun ang pinaka-core belief ng Kristyanismo. He is the Son of God. He is now sitting in the throne with God. So pag sinabi natin God, that is Heavenly Father or the Almighty God. Ito ang mga tinatawag na core belief, guys, kasi bawat religion ng Kristyanismo, magkaiba-iba yan ng paniniwala. Ito lang ang mga common. Kasi malilito ka, bakit iba ang paniniwala ng isang Baptist? Bakit iba rin ang pinaniniwalaan or ang prinsipyo or teachings ng born-again Christians? And isa pang pinaniniwala ng mga Kristiyano about salvation or pagkaligtas ng ating kaluluwa or afterlife. Christians believe that Jesus' crucifixion and resurrection offer salvation from sin and the promise of eternal life to those who have faith in Him. Isa pa, si Jesus Christ is a Messiah para sa Kristiyano. And mas sinabi nating Messiah, siyang tagapagligtas. And the Holy Trinity. <clears throat> Ang Holy Trinity guys, pag once na hindi ka Kristiyano, hindi mo to maintindihan. Kasi ang sabi nila, there is no God before me. Or walang ibang Diyos na makapangyarihan maliban sa akin. Yes, totoo yan. Ang mga Kristiyano naniniwala din yan. There is only one God, the Father. Pag sinabing Almighty God or God, that is Almighty God. Pag sinabing the Son of God, that is Jesus Christ. And naniniwala din kami sa Trinity. Yun nga, sinasabi ko kanina, the Father, the Son, and the Holy Ghost or Holy Spirit.
Kasi sa Roman Catholicism, meron din silang, they also believe in Virgin Mary, ang magiging way para kay Jesus because she is the mother of Jesus Christ. Pero sa common belief lang sinasabi ko, kasi sa mga Protestante, hindi naniniwala about Virgin Mary. Iba ang paniniwala kay Virgin Mary ng mga Protestante and iba ang paniniwala ng mga Roman Catholicism kay Virgin Mary. The point of view kung paano nila tinatanaw or paano nire-respeto si Virgin Mary is different ways ng Catholicism and Protestantism. And the Bible. <clears throat> Ayan. I-explain ko pa guys ang ano nga ba ang Trinity. Ha? Ang Trinity, tinatawag itong Godhead. Hindi ka Kristiyano kung hindi ka rin naniniwala ng Trinity. Kasi sa Kristyanismo, mayroong tinatawag na Godhead. The Father, the Son, and the Holy Ghost. Okay? So, pag sinabing God, that is the Almighty God, the Supreme of all. And then, pag sinabi natin Son of God, that is Jesus Christ, who is sitting in the throne with the Father. And merong Holy Ghost or Holy Spirit. Silang tatlo, they have the co-equal function among the Godhead. Okay? Klaro na guys? So yun ang aming pinaniniwalaan sa mga Kristyanismo, sa mga Kristiyano. Actually, ang ano ko, video na to, this content, it is not a defense of Christians, and this is not also an attack to any religion, lalong-lalo na mga non-Christians. And wala tong kinalaman sa bawat religion. I am not also representing any religion. Ini-explain ko lang kung ano nga ba ang Kristyanismo and paano lumaganap and paano na-divide. So, klaro tayo guys ha. Now, Bible. According to Christians, Bible is a sacred text or a sacred book comprised of the Old and the New Testament, which Christians believe to be the inspired Word of God. So, you are not Christian kung wala kang New Testament. Kasi sa New Testament, nandyan ang ministry ni Jesus Christ. So, yun ang pinaniwalaan ng mga Kristiyano.
And naniniwala din ang mga Kristiyano ng tinatawag na second coming, ang pagbabalik ng aming Panginoon or Messiah para husgahan ang mga buhay and mga patay. When it comes to judgment or sa second coming, may pagkakaiba-iba rin ang version ng bawat Christian denomination regarding this one. Basta naniniwala kami sa second coming. So klaro na guys ha. Ayan, paano nga ba nagsimula ang Kristyanismo? Nag-umpisa to nung, according to my research, when Jesus Christ was preaching or ministering His people sa Israel. Around 30 years old ang kanyang pagminister sa mga kanyang mga disipulo, pagpipreach ng kanyang gospel sa mga tao sa Jerusalem or sa Israel. And that time guys, sa panahon na yan, under sila ng Roman Empire. That time, ang Israel is under ng Roman Empire. That is why ang nagpataw ng parusa kay Jesus ay the Roman Empire. Sa pamamagitan din ng mga pari ng Israel. Pari na hindi Katolik na mga pari, kundi pari ng Judaism. And hanggang nag-spread out to kasi nung namatay si Jesus and He ascended to heaven, bilin niya sa kanyang mga disipulo at saka kanyang mga apostles and kanyang mga followers to preach His gospel to all the nations, buong mundo. Kaya lumaganap ang kanyang ebanghelyo sa iba't ibang panig ng mundo hanggang India, si Thomas, and then si Peter hanggang Rome, hanggang lumawak na yan guys. And then lumawak din ang Christian religion sa panahon ng Roman Empire and British Empire. Okay? The three main branches ng Christianism guys, ha? Christianity. The largest of all is Roman Catholics. Ang pangalawa is Eastern Orthodox, and then pangatlong branch or major branch ng Christianismo is the Protestant churches.
Again, ang major branches ng Kristyanismo ha. Una-una, Roman Catholics, which is the bigger, of the largest among other Christian groups. And then Eastern Orthodox, and then the Protestant churches. Now, mag-uumpisa tayo sa Catholicism. Maraming nanonood guys kasi maraming tao ngayon dito. Pag ganitong oras, maraming tao dito sa Imelda Park ng Catbalogan. Umpisahan natin ang Roman Catholicism, guys. The Catholic Church, also known as the Roman Catholic Church, is the largest Christian church with 1.27 to 1.41 billion members all over the world, in all the continents of the world. And nag-umpisa ito guys sa panahon ni Emperor Constantine. Ito based ito sa aking research guys ha. Kasi ang Catholic o Roman Catholicism, meron silang kanilang version kung paano nag-umpisa ang kanilang religion. According to the research, 313 AD or Anno Domini or the Year of the Lord, nagpalabas ng Edict of Milan si Emperor Constantine to declare na sa lahat ng kanyang sinasakupan na Roman Empire, Christianism or Christianity was the official religion sa kanyang nasasakupan.